Good morning, kabagis. Ate na, oh, ania ti kayat mo ditoy? Adda patani, adda ti kua, marunggay, sili, aba.
Isa nga kua nga sabunganay.
Ayan, ganito po ang buhay naming mga negosyante. Kailangan po magising ng maaga. Ayan, kahit malamig, rain or shine. Bali, ganito po ang ginagawa namin. Nagpapa-shipping po, galing po ito lahat sa Pilipinas. Ayan, tingnan niyo po ang aming mga paghihirap. Pero masaya po kami sa aming ginagawa kasi passion po namin ito. Kaya ayan, halina po kayo sa mga masugid na negosyante katulad namin. Huwag po natin sayangin yung mga oras, panahon na lumilipas na wala tayong nagagawa sa isang araw. Gugulin po natin ang ating lakas. Habang bata pa po tayo, kailangan po tayong magsikap para may maipon tayong salapi para sa ating kinabukasan. Ayan po, titingnan niyo po ang aking ginagawa po dito.
Buksan. Buksan.
Video po ko muna ang mga to. Oh, ayan yung mga kapwa naming mga OFW. Ang sisipag nila.
Kailangan natin.
Ayan, kailangan po nating doble kayod dito sa ibang bansa.
Dahil ang sahod natin.
Dahil ang sahod natin ay kulang. Ayan, tama po. Ayan, kulang na kulang talaga.
<laughs> Pag nagpadala ka, sasabihin, maya't maya after 1 week, wala na daw pera.
Oo, ubos na. Kaya magpadala ka daw ulit.
Oo, Demanding.
ayan. Ayan, kaya si kapwa nating kabayan, ayan, gumagawa po ng paraan para sa pamilya. Kaya natin yung magaya tayo ng mga ano, dagiti daddu mga Pilipina dita, nga awan obrana. May kailang dito iyan, mi tani aglako-lako tayo. <laughs> O, ayan, nagsidatingan na yung mga ano, mga naipa-ship galing po sa Pilipinas. Yan yung mga masisipag na kagaya naming mga negosyante.
Natoy nga nadalusan.
Ayan ang buhay naming OFW. Ayan, oh, mga kasama kong masisipag magbenta-benta. Dito po kami ngayon ang agang gising kahit malamig.
Basta magbenta-benta, happy. Happy ang life. Basta may mabenta.
Tama.
Ayan. Sipag at tiyaga.
Haan, dati haan nga nadalusan. Ate, haan nga nadalusan. Hindi, may sarap ka lang, may 1 kilo. Ay, di ako pa mag-aano na ito.
Kita man, may 1 kilo.
Ayan o, masisipag.
May 1 kilo na, ate. Haan, ti ibagak kanyayo, daydiay haan nga narepet-repet, ibagak nga imedya-medya yo. Kasi basta
Oh, ayan, nagkilo-kilo po kasi kami, kaya ano, dahil yung mga order, kailangan ikilo-kilo.
Ay, salamat.
Wow! Oh, yung mga ano ninyo, daludal. Oh, di timing ko sa yung mga kamti kwa, ti kasi ni, oh, bulong saba. Para ano. Wow, ayan na yung mga order nyo, mga bestie.
Ate, wait lang yung ano, ah, yung balinghoy.
Ay, asan?
Nasa ano pa, 8:30 pa daw pupunta dito eh. Ano eh.
Oh, wow.
Nay, napan mat. Supot ni Mamang di ano kon.
Oh, yan yung mga order ninyo, mga bestie.
Ano sila, Mamay?
Wow! Ang sarap ng gulay. O, yan, pakbet, pakbet. O, yung mga pakbet nyo, dumating na. Wow, fresh.
Ate.
Wow, ang sarap ng marunggay. Mga gulay po ninyo. Ayan, yung mga gabi. O, yung alog, ano bang tawag dito? Wow, may sabong pa na. Ay, paria na luom.
Naluoman?
Wen. O, yan, mangga, ampalaya, okra. Wow, ang sarap, oh, mangga. O, yung sabunganay. Puso ng saging. Ayan, yung daludan.
Nay! Apay, di yung inikat di
Ay, ay, sorry, sorry.
Wala na, sira na naman.
Wow.